Ang testimony ng iFern.
Yeah.
Ang unahin natin. Yan.
iFern. Yan.
Yes, oo.
Shout out daw kay Bebangers.
Hello, Ate Bebs!
Bebangers, mga Bebangers yan.
Oh, Bebangers, ibig sabihin kasama niya yung iba pang tropa niya.
Si Bebang. Tropa niya, Bebangers.
Oo. Okay.
Good morning! Ito po ngayon yung bago kong pasyente. Nakatatlong PT na po kami. Sinasabayan po namin ng Fern D at saka Fern Active. Good morning, Nay!
Good morning.
Oh, artista ka na ngayon, Nay. Ano nga? Anong nangyari sa'yo? Na-stroke ka.
Oo, may stroke ako.
Saan ka na-confine? Kailan ka inatake?
Nitong kwan lang,
Kailan? February
February.
28. 28. O, ngayon, isang buwan ka dito, <clears throat> tinawagan ako for therapy. Ngayon, binigyan kita ng, ano yung binigay ko sa yung ano, kasabay? Fern Active.
Fern Active.
Pakita mo nga, Nay.
Hirap pang magsalita si Lola.
Ayan. O, ilang beses mo tinitake to sa isang araw?
Pa-i-stroke pa lang.
Dalawa.
Ay, yung Fern Active po.
Isa lang.
Ah, okay po. Eh, di natuyo na rin yung mga sugat mo. Kasi na paano siya, ate? Nadapa ba?
Hindi, oo, na-out ba?
Na-outbalance siya. Ah, na-outbalance po siya. Ngayon, tuyo na rin po. Tapos yung sugar niya po, dati ate, anong sugar niya?
3, 3:30, naging 2, oo, 3:33.
Oo, 330. Oo, ngayon.
Tapos bumaba po na ngayon.
Kailan nyo kinunan kanina? Ah, okay. So, bali po, pangatlong session ko pa lang ngayon. Bali, ikalawang linggo, ano ate? Ikalawang linggo.
So, ayan. Yan yung iFern testimony natin today. Kwento ng isang senior citizen na na-heat stroke pala siya, no? Nito lamang February. Si Lola Francesca Rigdao, 78 years old. Mula yan sa barangay Cavite, dito yan sa bayan ng Guimba. Active si Lola sa simbahan at noong February 28, pauwi ito mula sa isang activity sa San Jose, ay nakasakay sa jeep ng atakihin dahil sa sobrang init. Uy, mag-ingat sa heat stroke, oh, lalo na ngayon, mas mainit ngayon.
Oo. Oo.
Na-confine sa lying in, no, si Si Lola Francesca, umurong yung kanyang dila, kaya pala hirap na hirap siyang magsalita, ano?
Oo, hirap siyang magsalita.
Halos hindi makalakad nang walang nakaakay.
Kaya pala.
First week of April, nitong April na to, pina-physical therapy na ito dahil na outbalance o natumba. Habang naka-PT kay Ate Fats, si Ate Fats yung kausap niya, no?
Mhm.
Sinabayan ng Fern D at Fern Active, yung dalawang ipinakita niya kanina. April, after 2 weeks ng inatake, may improvement na ang kanyang pagsasalita, yung speech niya. Nakakalakad na ng tungkod lang ang gamit at naliligo na na mag-isa. Nagsusuklay pa siya, di ba? <laughs> Nakita natin sa video.
Mm.
Minsan pa nga ay nakakalimutan na pa raw yung tungkod. So yung Fern D ay ang daily dose of vitamin D, especially D3 or yung cholecalciferol na nakukuha sa init ng araw. Sa panahon ngayon, sa tindi ng init, halos ayaw na nating lumabas ng bahay para mainitan kahit papaano, kaya mainam na nagte-take ng supplement. Ang vitamin D ay number 1 at the best vitamins para sa stroke recovery. Pinom ako niyan ngayon.
Mm.
Ang low levels ng vitamin D naman ay associated sa malalang resulta ng mga ischemic stroke, gaya ng heat stroke, associated din sa mga may risk factors, gaya ng may hypertension, obesity, at diabetes. Kapag may daily dose ng vitamin D, nababawasan ng risk na maulit ang stroke attack, and same time, nakakatulong din ito sa recovery ng utak. Ayan. Habang yung Fern Active naman ay source ng vitamin B complex na essential din sa stroke patient. Pero para ito sa development ng brain at nervous system. Lalo na yung B12 na may anti-inflammatory properties na kailangan para maiwasan ng damage sa blood vessels na cause ng stroke na paulit-ulit gaya nga nung nangyari. Okay, so yan kaya kahit may mga po pwedeng gawin, no?
Mm.
Yung Fern D, Fern Active, at saka yung Milka. Yun yung tatlo na effective na po pwedeng itik o Magic Trio ang tawag doon.
Tatlo. Magic Trio.